Wow, ang sarap ng ating ice cream. Yummy! Yo, what's up, mga idol? So andito na naman tayo sa ating hanap buhay, no, mga idol. Talagang ito lang talaga ang ginagawa natin araw-araw, mga idol. Tuwing umaga, ganito lang tayo. Parang nag-exercise lang tayo, mga idol, para di na tayo nasa gym yan. Tiyaga lang tayo, no, kahit mahirap, kakayanin natin para sa ating pamilya. So gusto ko lang man pong i-share sa inyo yung aking hanap buhay sa araw-araw, mga idol. Nakita nyo naman po kung anong ginagawa natin. Naglulubok tayo ng ice cream, mga idol. Sa Bisaya pa, lubok-lubok lang. So ayan po, mga idol, no. So kung napapansin nyo, mga idol, yung isang tubo dyan walang laman. Kasi dalawa lang yung hinahalo ko dyan. Ayan oh, kung nakikita nyo. Dalawa lang kasi yung panghalo ko, kaya dalawang tubo lang yung hinahalo ko. Ang gagawin ko dyan sa isang tubo na yan, pagka mapuno yung dalawang tubo, so salinan ko na lang siya para magiging tatlong flavor yung ice cream natin. So ang niluluto ko pala dyan, mga idol, yung kasaba na niluluto ko, kalahating kilo lang po yan. Tamang-tama lang talaga yan na maubos sa isang araw pagtinda ko, mga idol. Minsan pag matumal, mga idol, may matira pa yan. Kasi hindi naman talaga magpaparehas-parehas yung araw, mga idol. Medyo may malakas, medyo may matumal din. Tulad sa panahon natin ngayon na kahit mainit siya pero sobrang lamig yung hangin. So siyempre yung mga tao hindi ganong kumain ng ice cream dahil malamig na nga. Pero kung bibigyan mo ng libre yan ay hindi tatanggi yan. Hihingi pa ng dagdag yan. So sa ganitong paggawa ko ng ice cream, mga idol, no, sa ganitong mano-mano, aabot lang siya ng mga 15 minutes, 20 minutes, tapos na po ako dyan sa paghalo dyan. Tapos pagka matapos na ako sa paghalo, mga idol, so lalagyan ko na na siyang flavor. Pagkatapos ko malagyan ng flavor, so pwede ko na siyang patigasin. Patigasin ko na siya ng mga 10 minutes, 15 minutes. So pwede na po siyang i-scoop, mga idol. Pwede na natin ibenta. Ayan na po yung ice cream natin. Kung napapansin nyo, mga idol, sobrang creamy yung ice cream natin. So ganyan po yung ice cream, mga idol, na maganda yung resulta, maganda yung texture. At talagang quality quality talaga siya. Panalong panalo talaga yan, mga idol. Pero yung ice cream mo na paghaluin mo, maraming bula-bula, mga idol. So pangit po talaga yung resulta niyan. So ayan oh, kung napapansin nyo, sobrang kinis yung ice cream natin. Pag natikman niya sa mga customer natin, talagang hanap-hanapin talaga nila yan. So hindi ko pinagyayabang yan, mga idol, no? So gusto ko lamang i-share po sa inyo yung aking kaalaman sa paggawa ng ice cream. So sa mga gusto pong matuto, so marami po tayong mga video tungkol sa ice cream, kung paano gagawin, paano yung mga ingredients, marami po tayo dyan, mga idol. Ito nga pala yung page ko, mga idol, na una kong ginawa na nag-viral yung mga video ko sa paggawa ng ice cream. Ganun pa rin yung content natin dyan, mga idol, ice cream pa rin yan. So napakadaming views dyan, mga idol, million million views. Pero yung page na yan, mga idol, hindi ko napakinabangan yan dahil hindi na sa akin yan. Biglang nawala lang sa akin. Hindi na ako may hawak niyan.
So nakapanghinayang dahil pinagpaguran ko talaga paggawa ng video na yan mga idol para sa inyo, para pares-parehas tayo may alam tungkol sa ice cream kung paano gagawin. Nag-boom po yung page na yan mga idol, nag-viral po yung mga video dyan, million-million views ang mga video ko sa Reels. Nakakapanghinayang lang dahil hindi ko na siya makipagpakinabangan. Pero hindi pa rin ako susuko mga idol, andito pa rin ako, hindi ako magsasawang mag-share sa aking kaalaman mga idol tungkol sa ice cream. So ito na yung bagong page ko mga idol, so sana suportahan po nyo yan. So hindi ko na i-explain sa inyo kung bakit nawala sa akin yung page na yan, dahil alam naman natin ang panahon ngayon na mayroon talagang mga tao na ikaw ang naghihirap, sila ang magpakasaya. So ayan po mga idol, no? So ready na pala yung ice cream natin sa pagtinda mga idol. So yung ice cream pala natin mga idol, yung presyo sa ice cream natin, yung maliit na apa natin ay 10 piso yan. Tapos yung mga baso natin na malaki, 30 pesos po yan mga idol. Tapos yung isang baso, 20 pesos mga idol. Nagtaas na rin tayo ng presyo ng ice cream natin ngayon dahil yung ingredients tumataas na rin. Dati kasi yung apa na yan maliit mga idol, 5 piso lang yan. Tapos ngayon siyempre gagawin na natin yung 10 dahil parang yung 5 piso dyan parang hindi na kaya. Lugi na tayo. So diskarte na lang, no, sa pagtinda natin kung paano natin papalakihin yung kita natin mga idol. Ayan, napakaganda yung panahon. Sana maubos yung ice cream natin. So ang alis ko pala mga idol sa umaga, pag magtinda ako alas 10 ng umaga. Tamang-tama talaga yung oras na yan sa pagtinda natin ng ice cream dahil yung mga tao nainitan na sila. Kapag maaga kasing alis, yung mga tao kasing iba hindi pa naka-almusal, kaya hindi pa sila makabili ng ice cream. Lalong-lalo na yung mga bata, pag hindi pa kakain, hindi nila bibilihan ng mga magulang nila ng ice cream pag hindi pa nakakain. So yung oras na yan mga idol, alas 10, alas 11, tamang-tama talaga yan dahil tapos na yan sila mag-almusal. Di pagdaan sa ice cream natin, bibili na yan mga idol. Kapag magnegosyo ka ng ice cream mga idol, katulad na sa ganyang negosyo, kailangan po dyan maganda yung lugar mga idol. Yung maraming tao, malapit ka sa mga palengke, malapit ka sa mga school. Kasi kung katulad sa amin mga idol na puro subdivision yung mga pwede lang namin titindahan, medyo mahirap talaga yan dahil siyempre ikot-ikot ka pa, maghanap ka pa ng customer. Kapag walang tumawag dyan, di wala. So sa ganitong style mga idol, no, sa pagtinda, tsambahan lang talaga yan dahil lako-lako yung ginagawa natin, hindi tayo nakapwesto sa mga mararaming tao. So tsambahan lang siya. Kapag makachamba ka sa isang bahay, 10 sila, bibili lahat, so mas maganda-ganda yon. Tapos ang bibili nila tag 25, eh, mas malaki-laki agad yung binta natin mga idol, no? So ganun lang po talaga mga idol. Minsan 10 piso, ikot sa kabila 10 piso, Pagdating mo sa dulo, 10 piso. So ganun lang po talaga ang buhay dyan mga idol, no? Sa ice cream na katulad nito mga idol, yung hanap buhay natin. Ito lang talaga ang kagandahan dito mga idol dahil kapag lumabas ka talaga, hindi ka talaga masisiro sa isang araw. May pangbili ka talaga ng bigas, ulam, may panggastos na kayo. Kasi ilalabas mo yung ice cream mo mga idol sa maraming tao, bibiling bibili talaga yan sila basta may pera. So hindi ka talaga masisiro. Minsan pag bubuwinasin ka dyan, alas 2, alas 3 mga idol, ubos na yung ice cream mo. So napakalakas na talaga yan pag gaganyan. Takal ka lang takal, hindi ka na makaramdam ng gutom. Pero para sa akin mga idol, kahit hindi ko makakain, basta maubos lang yung ice cream ko, masaya na ako. Marami nga palang nagtanong sa akin, no, kung ilang scoop yung 10 piso mga idol. Sa akin mga idol, yung 10 piso ko, apat na scoop lang yan. Diyan sa apa na maliit na yan. Pero kung baso yung gagamitin ko mga idol, yung 10 piso, abot siya ng mga 6 na scoop. Ang baso kasi sa apat na scoop, hindi pa siya mapupuno. Kaya dagdagan mo lang dalawa para saktong-sakto talaga siya. Kaya mas maganda pag apa lahat ng gagamitin mo sa 10 piso para nakakatipid ka sa ice cream mo. Yun nga lang, medyo mahal yung apa kaysa sa baso. Kasi nasubukan ko na yan mga idol, no? Nagtinda ako ng ice cream na wala akong gamit na apa, puro baso. So yung ice cream ko, mabilis siyang naubos, pero yung binta ko, konti lang, maliit lang. Kaya ako mga idol, hindi ako nagbibinta ng ice cream na malambot. Talagang matigas na matigas talaga yung ice cream ko. Yung pag-scoop na iikot yung ice cream mga idol, yan, maganda talaga yan. Pero kung pag-scoop mo na hindi ikot yung ice cream mo, yan mga idol, kunti lang ang binta mo dyan. Maganda talaga, no, pagka nasa syudad tayo magtinda kasi maraming tao. Hindi katulad dito mga idol sa amin, no, kung napapansin nyo, walang katao-tao, puro bahay. Tapos pag walang tumawag, di wala. Pag may tumawag, tapos malayo ka na mga idol, yun ang nakakaano, balik ka na naman. So tiyagaan lang talaga, no. Pero sa awa ng Diyos mga idol, no, naubos pa rin yung ice cream natin kahit papaano. Dahil marami na tayong suki, so kilalang kilala na tayo. Kapag dumaan tayo sa kanila, so siyempre bibili na yan. Kasi sabihin ko sa inyo mga idol, hindi lang tayo ang nagtitinda ng ganitong ice cream. Marami po mga idol, marami tayong na ganitong ice cream. Siyempre yung mga tao naghanap niyan mga idol kung saan yung